Dito na po tayo sa pisto ni Cabinos na may e-bike. O, sa lahat ng mga kapatid dyan na kaibigan natin na taga Navarro, dito po kayo mag-avail ng e-bike sa Domicile Electric E-Bike Trading. Ito si Cabinos. Siya po yung pinaka, ano dito. Ito yung pinaka-unit ninyo.
Happy birthday ngayon. Happy birthday, Kuya. Ay,
Happy birthday niyo po.
Opo.
Happy birthday po, ha.
Salamat.
Ayan. Dito po tayo.
The tallest
Tallest vendor.
brother in Christ. Ito ba yung tallest na ano? Hindi, meron pang isa.
Meron pa po.
Diyan, kunin mo yung cellphone ko dyan.
So, ito po yung mga unit dito sa Domicile. Ayan. Ito po ba, Cabinos, eh, may mga, ano po ba mga offer dito sa, ano, ano po pwedeng gawin? Ano po pwedeng requirements?
Dito sa Domicile Electric Bike Trading, Pwede ho tayong mag-avail dito ng as low as zero interest pag in-avail niyo po ito via Home Credit.
Opo. Opo po. Opo.
Pero kung hindi naman, kami po ang isang may pinakamura in terms of prices. Kaya pag bumili kayo ng cash, maasahan po nyo na ibibigay namin yung best price sa inyo. And at the same time, meron kaming after sales services dahil meron kaming sariling service area doon sa tapat.
Opo, opo.
Kaya yung mga naghahanap ng e-bike, lalo na yung mga malapit dito sa General Trias, Cavite, located kami dito sa may Lancaster, New City.
Lancaster na po ito?
Opo. Pero yung barangay nito ay Barangay Navarro, General Trias.
Navarro pa rin.
In between B-Fuel Gasoline Station and Lovely Resort, yung aming shop. Tapat lang ng Animal Clinic, yung aming store.
Opo.
And at the same time, yung aming service area ay katabi ng Animal Clinic.
Ayun.
So yung mga gustong mag-avail, pwede rin ho kayong tumawag sa aking number, 0927 98 27 26. Ito na yung aming endorser. Grabe.
May page po ba kayo para kung sakali sila makatawag?
Opo, may page po kami.
Oh, yeah.
Domincel Electric Bike Trading. Hanapin nyo lang yung page namin para pwede kayong mag-message doon.
Opo.
Gumagawa din kami ng nagsa-service, nag-home service din kami.
Yes.
Di hanggang nakakarating din kami hanggang dyan sa inyo, sa may Green Gate, Malagasang.
Sa Malagasang.
Ayan, we have a minimal service fee pag nagpa-home service po kayo.
Ayun. Ayun.
So, ano pang hinihintay nyo? Tumawag na!
Ayun, punta na kayo dito sa Domicile Electric E-Bike Trading.
Trading.
Dahil dito, maganda ang offer ni Cabinos. Ayan.
Yes.
Let's go. Ito naman yung mga unit ninyo po.
Uwi mo na yan.
Ito, yung mga unit nila. Tapos meron pa sa loob. Ayan, oh.
Thank you so much.
Thank you po, Cabinos. Salamat po.
Okay.